Tita, eto na po tayo. Ang sarap ng feeling, tita.
Okay, Shawie.
Tayong dalawa nandito, nasa gitna sila.
Oo nga eh. Sana tuloy-tuloy na ang Shawie, no?
Ayan. Ah, tita, ang concern ko, tayong dalawa, basta okay. Dahil tayong dalawa, ang pulis.
Napakaswerte mo. Maganda ng anak mo, mabait pa, at masipag magtrabaho at bright.
Ay, napaka. Opo. At napakabait.
Yan ang mga babae hinahanap ko para sa anak ko eh.
Tita, mahal na mahal ko man kayo ni Daddy. Sinisipat ko, sinisipat ko. Kasi maraming ano eh. Siyempre, pag ganyan kagwapo, ilang show na napagbidahan. Hala, kaya na lang inakyat mong pera dun sa inyo, sa istasyon nyo. Diyos ko.
Hindi yata napapansin ng kabila eh. Hindi yata napapansin nila na ano na marami nang inakyat ng pera si Richard tsaka pa ng G M A.
Bakit, tita? Okay lang, nasa A B S tayo. Ba, hindi, ako naman, parang nag, parang ano lang, ano, kasi may mga kapamilya ako doon. Doon ako nag, ano rin, nung bata ako. Kaya parang nagulat ako, medyo hurt ako.
Ako rin, Shawie.
Na-hurt, alam niyo na yung sinasabi ko.
Siyempre naman. Ako napapasalamat.
Parang kasi mahal, opo.
Ako napapasalamat sa dito sa A B S kasi nakita ko yung support binigay na kay Richard. Bilib talaga ako. Hindi pala totoo yung ano, hindi pala totoo yung chismis na sabi na sa akin na huwag mo papuntahin si Richard sa kabila, huwag mo papopromote doon kasi babastusin lang. Hindi siya binastos. At natutuwa ako sa ginawa na sa anak ko.
Tsaka pag Star Cinema, tita, makikita niyo ang quality talaga ng pelikula, grabe. At ang pag-alaga talaga sa artista, sino man
O, maganda, maganda.
Pero nagpapasalamat,
yun.
Napapasalamat ako talaga.
nagpapasalamat din po kami ni, ano, ni Chard sa Star and sa G M A Films.
Yeah, of course, oo.
Dahil po, kung wala rin yung G M A Films, um, kung wala rin yung approval nila, hindi rin makakapunta si Chard dito. So,
Pero tandaan mo, you're also going to do a movie with G M A bilang
yes, and of course, for A
Oh, yung
ganti, di ba?
B S C B N also, parang, um, papasalamat ako na pinahiram naman din ako sa G M A Films.
kapalit, kapalit.
Mm-mm. You started a good thing, actually, the two of you, but you can only really do as much as you can, di ba?
So, mm-mm.
Ako lang nag-ano, tita, hindi ko alam kung sino po nag-arrange noon dahil marami pa namang kaibigan natin doon. Pero hindi ko alam kung sino mismo. Parang sinabayan yata ng, ng um, libreng show.
Parang kalokohan yata yung Shawie eh. Ayoko na magsalita dahil, no? Kasi,
Hindi, ako, let's put it this way. Hindi naman kaila siguro sa fans ninyo. Kasi si Dingdong Dantes, mahal na mahal ko yung batang yan. We've done a movie, I call him my baby brother. Lahat naman tayo sumusunod lang sa inuutos sa atin, di ba?
siyempre naman,
So, yes, for that matter, even si Marian, who's very beautiful, walang ano dyan sa mga bata. We're all employees of station, so we follow. Pero nagulat lang ako, parang bakit halatang halata naman? Bakit, sabi mo nga, tita, Wednesday?
sinasadya. Sinasadya at saka hindi pinag-isipan.
Kasi sabihin natin, sinasabay sa opening day na for the first time.
Opening day, oh. First time.
Na pag kumita naman ito, Peace, peace.
World peace! World Tayo.
Kaya ba kayo nagpuntang Mars?
Oo, good vibes dun eh.
Okay.
Good vibes.
Pero tita, di ba, parang after this movie naman, since they're going to do movie sa kabila, I'm sure aalagaan din nila.
Sa kabila naman sila. Siyempre naman dapat, di ba?
At gugustuhin din nilang mag-hit ito dahil makakatulong din naman sa susunod na project.
At saka, at saka hindi naman na tayo nag-ano, eh, ibig sabihin si Richard, hindi naman siya talagang gumawa na sa sarili talaga niyang desisyon.
So, hindi ko talaga alam sino nagpasimuno. Mm-mm.
Hiniram siya, pinahiram naman siya, nag, nag-meeting-meeting siya for one month. Akala ko okay na. Pero ngayon, naiba ng hangin na naman. Kaya,
Alamin muna natin, tita, kung sino kaya. Kasi I'm sure marami din naman nagmamahal kay Richard doon. Hindi naman pwedeng ganun lang, oo.
siyempre naman, siyempre naman.
Pero eto ang gusto kong paalam sa inyo. Dito ngayon sa A B S C B N, sa Star Cinema, marami nagmamahal na kay Richard.
Siyempre, siyempre.
So kahit saan ka anak, may supporters ka.
Naramdaman ko talaga, at saka nakikita ko, nakikita ko talaga ang support ng Star Cinema sa kanya.
Diba, tita?
Kaya natutuwa talaga ako, nagpapasalamat talaga ako sa lahat ng bumubuo ng Star Cinema.
Pati yung promo nila, si Roxy, always.
Malo Santos, si Roxy, si Malo Santos, lahat sila.
Mm-hmm. Of course.
Talaga masisipag din pala sila, nakikita ko.
Mm-hmm. And sana, tita, hindi itong huli. Di ba, Richard? Sana it's not the last time.
Sana, sana talaga.
Yung marami pa namang kombinasyon na pwede or other men na kasama mo. Eto lang, tita. Dito sa A B S C B N, ang proud na proud ako dahil parang tatay ko nang namamahala sa Star Magic, ganyan. Pagka kapamilya, kunyari si Lloydie muna, si Lloydie muna, susunod si P J, si Piolo muna, nagbibigayan. Hindi, hindi nila pinagtatapat o pinag-aaway ang mga alaga nila.
Nagulat nga ako eh. Doon sa kabila, pinag-aaway yung dalawang artista. Ano yun?
Dahil syempre bilang mga ina, tita, sabi ko nga sa inyo sa text ko, di ba tita? Para namang bilang nanay, times ten yung sama ng loob ko pagka nagdedehado yung anak ko. Eh, Diyos ko naman, unang pelikula ng <laughs> batang to, di na natutulog. Suportahan naman natin.
Kaya nga nakikiusap ako sa lahat ng mga fans ni Richard, fans ng mga Gutierrez, yung lahat na nanood ng Monster Mom ko, suportahan naman yung pelikula ni K C sa ni Pipay.
Oo naman, at higit pa doon, di ba?
Mga fans ni Shawie at saka ni Gabi, manood naman kayo.
Tita, kanino ka ba talaga? Sino pa ba gusto mo? Para lahat na ng concert, gusto mo naman eh.
Baka nakalimutan mo, idol ko kayong dalawa ni Gabi, no?
Idol ko rin noon kaming dalawa.
O, diba?
Oh, kaya nga ako nandito, tita. Hindi, pero...
Napakaganda mo. At least may nagawang tama tayo.
Hindi. Yung, ang...
Okay, tita. Kapag po may nakakarating sa inyong negatibo na intriga, balita tungkol po kay Richard, paano po kayo mag-react? Hindi lamang bilang ina, kundi bilang manager. Kasi napakahigpit ng labanan ngayon.
Ngayon nga, Shawie, ako lang magsalita dahil pinipigilan ko aking ano, high blood pressure ko, no?
Eh kasi tsaka may gamot na kayo ngayon eh.
Talagang on the warpath ako ngayon talaga, Shawie.
Pag anak talaga.
Oo, kaya ayoko na magsalita. Kasi ako kasi, baka ako magsalita, sumisikat eh. Kaya ayoko na magsalita.
Lahat ng inaaway ko, sumisikat.
Ako, matiisin ako sa lahat, pero
Ayaw ko na. Ayaw ko na magpagamit, Day, no? Ayaw ko na magpapagamit. Kaya ayaw ko na mag-react sa lahat na nangyayari. Kaya ako yung nagdadasal ako araw-araw sa Santo Niño na lahat ng mga gustong bumagsak kay Richard, huwag mag-succeed. Sana sila nang bumagsak at sila na magpakamatay, sila na magpakarma.
ituloy natin. Para masaya muna si Tita. Pagbabalik po namin mga Tita, ituloy niyo po yung sasabihin niyo tapos kayo na po magtanong sa
Okay, okay, okay. Ako naman, Sharon, pag anak ko ng talagang ano, ang involved, talaga nagwawala talaga ako. Hindi, parang lahat ng sungay ko lumalabas eh.
Paano kayo magwala, Tita?
Ibang klase, lahat.
Musugod ba kayo? Nagte-text?
Sumusugod, nagmumura, at saka tang hindi ko titigilan talaga.
Tumatawag?
Ngayon, text, text and text, walang tigil talaga yan. Tapos, pag hindi sumasagot, tatawag ko sa telepono, nagmumura pa ako, ganyan ako eh. Ako naman magtatanong sa iyo, ano ha, Shawie ha?
Hi.
Anong pakiramdam mo na pumasok ngayon si K C sa showbiz na alam mo namang ang pinagdaanan ng ibang artista ngayon, di ba?
<laughs> Mm. Kaya nga po, Tita, hinintay ko na mag-graduate muna siya. Tsaka talagang I think tama yung desisyon namin na papag-aralin siya sa labas ng bansa. Kasi katulad mo nung nasa States ka, naka-experience din siya nung dito parang may yaya, may bodyguard, may kompleto, parang kayo, di ba? Pero pagdating doon, walang ano sa amin problema yung adjustment na, walang period na parang kawawa ako. Wala.
Wow nga.
We just go ahead and do what we do. And I think, mm, tuwan-tuwa ako nakita ko, ganun siya. So, naglaba, namalansya, siya naglilinis. Pagdating ko, wow, ang ayos-ayos ng little house niya.
<laughs> Anong kinatakutan mo para kay K C?
Di ba, anak?
Dahil sa showbiz na siya.
Kasi,
Mabuntis.
si Case, tita, sa totoo lang, baka pagdating na araw ako pa mamilit dyan. <laughs> Anak, penga po. Huwag ka na mag-asawa.
Pabuntis ka kay Richard na lang, Day, ha? Kay Richard na lang.
Tita, walang ganyanan, tita. Oh, I resign.
Resign. <laughs>
Okay na okay sa akin, Shawie. Ang ganda ng apo.
Kasal muna, kasal muna.
Day, ang ganda ng apo natin, Day.
Ay, oo. Baka sana kambal. Kung sakali kambal, tigisa naman tayo.
Kambal, kambal, kambal talaga yan, Day.
Kamukha nila nung maliit sila.
Kambal talaga yan, kambal yan.
Ay, hindi mawawala ng pagkain sa amin, Diyos ko. Papayat ako. At pangalan nating dalawa, Sek, ayan, ang, oy, anong ginagawa niyo dyan? Ano yan? Tago-tago dyan. Ganyan ako nung araw, tamo nangyari. Mariosep. Anyway, tita.
Ano mga leksyon natutunan mo nung araw na itinuro mo kay K C ngayon?
Ikaw, anak, anong mga tinuro ko sa'yo?
Tita, yung wag magpakatanga.
Tama yon, tama yon.
<laughs> Yung parang,
Hindi laging puso. Tapos ngayon, ano siya, parang she makes more of an effort now na paramdam sa akin na love na love niya ako. Pero talagang ano siya, mas, kahit nung age niyang yan, ganyan ako magtrabaho, pero after work, yung tipong ako gusto ko na lang matulog or uwian siya. Pero she's single, she has no children, she has no boyfriend.
Bagay lang sa dalawa ni Richard kasi si Richard hardworking. Mabait na anak. Mabait na anak, masunurin.
Mabait ba to, tita?
Mabait, Panoorin.
Ah, tita, pwede po ma- Ay, hindi talaga.
At hindi chismoso, ah. Pag may girlfriend, hindi ko talaga alam.
Hindi.
Kayo na ba ni K C?
Wala ko narinig. Wala ko narinig.
Kayo na ba ni K C, anak? Kayo na ba ni K C?
Panoorin niyo yung pelikula namin, ha?
How much, tita?
For the first.
Kini...
Hindi pala kwento. Ako hindi ko talaga alam sinong girlfriend talaga niya.
Hindi nga.
Tatanong ko, girlfriend mo ba si K C? Chard? Wala siya, wala siya narinig.
Ano sabi, tita? Ano sabi?
Wala siya narinig. Ko, Chard, girlfriend mo ba si K C? Tawa naman ako, no? Ay, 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 mag, sumagot yes or no.
Sandali, tita. Quiet tayo, quiet. Try ko, ah. Anak, boyfriend mo ba si Richard? <laughs> Ah, wala rin. Hindi tayo nag-succeed.
Anong reaction mo sa G M A, Shawie?